You need to verify your identity. Yan ang requirements ni Adsense pa na-reach mo na yung $10 at may paalala si Adsense tungkol sa requirements na yan. At ito ang paalala ni Adsense. Meron kang 45 araw mula sa petsa kung kailan namin unang hiniling sa iyo na i-verify ang pagkakakilanlan mo para isumite ang mga kailangang dokumento sa iyong account. Pagkalipas ng 45 araw, kung hindi mo pa maibibigay ang mga dokumento o hindi pa rin namin ma-verify ang iyong pagkakakilanlan gamit ang mga dokumento ibinigay mo, ihinto namin ang pagpapakita ng mga ads sa iyong mga page. Adsense Identity Verification, kailan nga ba ito magagawa? Kapag na-reach mo na ang $10 sa YouTube Studio at kahit hindi mo pa ma-reach ang $10 sa AdSense account mo ay pwede mo na itong i-verify at makaka-receive ka na ng email mula sa AdSense na pwede mo nang i-verify ang iyong identity verification. Unang dapat gawin ay picturean ng harap at likod ng ID. Walang reflect ng ilaw at kailangan ay malinaw. Ay samahan niyo ako hanggang dulo kung paano naging successful ang aking identity verification sa AdSense account. Una, nag-login ako sa aking AdSense account. Di nakita ko dito na may notification na kailangan ko na nga daw i-verify yung aking identity verification. Then, pagkatapos pindutin ang action. Pindutin ang provide some info about yourself to continue. At pagkatapos ay dito na natin makikita kung ano-ano nga ba mga ID ang valid or ano nga ba ang tinatanggap dito sa Google AdSense. Ito ay ang driver license, passport, National Identification Card at residence permit. And then, basahin lang yung mga nakasulat at pagkatapos basahin ay checkan yung box. Pindutin ang start verification. At pagkatapos ay ilagay ang pangalan at saka apelyido.
I-select kung anong ID ang ginagamit mo. Sa akin kasi National Identity Card. Tapos ay i-upload ang picture na harapan ng ID. At pag na-upload na, i-upload naman ang picture ng likuran ng ID. And then, pindutin ang next. At pagkatapos ay ilagay ang buong address kung ano ang address na nakalagay doon sa ID na ini-upload para doon maipadala ang Google AdSense PIN. Tapos mailagay ang buo at eksaktong address ay pindutin ang submit.
Pindot ng submit ay ito na agad ang makikita natin sa ating screen. At ang sabi dito ay verification in progress. Yan nga mga idol, i-verify muna yan ni Google AdSense bago sila magpadala ng message sa atin via email. So bago po matapos ang video na ito, huwag po sana natin kalimutang mag-like, share at subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para ma-notify tayo kung may upload tayong video. Maraming salamat mga idol, hanggang sa muli. God bless! Kalipas nga lang ng 24 hours mga idol ay ito na ang email sa atin ni Google AdSense. At ayan nga mga idol, successful ang identity verification natin mga idol. So hanggang dyan na lang po. Marami pong salamat sa panonood. Bye bye!